Beach ba hanap mo ngayong Holy Week? Tara sa San Felipe, Zambales. Mula dito sa Bulacan, mga 4 hours ang biyahe pag motor kasama na yung pahinga. At kung ikaw naman ay taga Manila, 4 to 5 hours ang biyahe. Pero ngayon Holy Week, asahan muna ang traffic kaya agahan mo na ang alis. Dito pala kami dumaan sa Palig Food Park sa Candaba, Pampanga. Maganda din dito pumunta. Kung taga Bulacan ka, madami kang pamimilian na pagkain, puro street food nga pala ang makikita mo dito. At andito na kami sa San Felipe, Zambales, nag-stop over nga pala kami para kumain ng hapunan sa Dinalupihan. At nakarating na kami sa beach resort. 4 hours namin biniyahe, nagpahangin muna kami sa tabing dagat bago matulog. At diyan kami tumuloy ng aking mga kasama. Tara mga bossing, kain po tayo. Masarap talaga kumain pag isdang dagat ang nasa hapagkainan. Pag andito ka sa Zambales, talagang mai-enjoy mo ang dagat. Isa kasi ito sa pinakamalapit puntahan. Kung ikaw ay nasa Manila, ang sasakyan mo ay Victory Liner sa Cubao, going Iba Zambales, drop off San Felipe Zambales, at dun ay mag-tricycle ka na papunta sa resort na iyong pupuntahan. Hindi din magastos pag andito ka. May mga bed spacer din sila. Kung ikaw ay solo travelers, 550 ang pinakamura nila with fan, 850 naman with aircon. Kung maramihan naman kayo, pwede kayo sa isang kubo para makaless ng gastos. Kung gusto mo naman ma-experience ang ATV nila at banana boat, meron din sila mga bossing. Talagang mag-i-enjoy ka, lalo na sa banana boat. Mga bossing, pa-share naman po ng video at pa-like comment na din po. Tulong na din po sa akin para mapuntahan ko ang magagandang lugar. Maraming salamat po. Mag-suggest lang po kayo kung saan may magagandang spot at pupuntahan nating mga bossing. Salamat po sa lahat ng nanood. See you next vlog.